Magandang hapon po. May mga tao akong nakakausap na laging tinatanong, lagi o sinasabi sa akin na yung anak ko, hindi man lamang marunong magbigay sa magulang. May mga trabaho naman, may magaganda ng pinagkikitaan. Pero after all those na mga nagawa ko sa kanila, nagawa naming mag-asawa sa kanila, nung gumanda ang buhay, hindi man lamang kami naalaalang mag-asawa, hindi kami tinutulungan. Well, I used to answer them. Kasi wala pong batas dito sa Pilipinas na inuobliga ang mga anak na suportahan ng mga magulang nila, lalo't sila ay may mga maganda ng pagkita. No, don't depend on your child or on your children, and never blame them. Huwag niyong ipapamukha sa inyong mga anak yung mga nagawa ninyo buhat nung sila ay ipagbuntis, ipanganak, isilang, papag-aralin ninyo, suportahan ninyo ng bahay nila, sa pag-aaral nila, hanggang sa makatapos ng pag-aaral. Never do that. Lalo't ikaw naman ay isang magulang na able-bodied pa, magtrabaho ka and don't force your children to give you support. Hayaan niyo sila. Dumiskarte sila, lalo yung iba ay may mga pamilya na. Kasi kung lagi niyo pamumukha sa kanila yung mga ginawa ninyong kabutihan noong bago pa silang isilang at isilang na sila, they have their own choice. Gayon din naman, ikaw bilang isang magulang, may choice ka rin kung mag-aanak ka pa o hindi. Alam nyo, kung papipiliin ang mga anak, siguro they will prefer na ang magiging magulang nila ay mayaman, magiging maganda ang buhay nila. But you as a parent, kayo ang bumuo ng inyong mga anak.
Hindi nila kasalanan kung bakit sila'y naging tao. Hayaan niyo sila kung sila ay tumanaw ng utang na loob sa inyo. Kasi talagang wala talagang batas na nag-uutos upang ang mga anak nyo ay suportahan kayo habang kayo nabubuhay pa. Alam ko, time will come, tatanda tayo, hihina. Well, it's on the discretion na ng mga anak natin kung tayo tutulungan. Kung tatanawing utang na loob ang mga nagawa natin sa kanila. Kasi nga, hindi nila ginusto na sila ay isilang sa mundo. Tayo ang may choice para magkaanak tayo. Kaya ang masasabi ko lamang sa inyo, hindi natin obligasyon, hindi obligasyon, I mean, ng mga anak na tayo ay suportahan. Hindi ko naman kinakampihan ng mga anak, pero yan po ang katotohanan. Dapat hayaan natin ang mga anak natin na dumiskarte pa sa kanilang mga buhay na dapat pupuntahan. Huwag tayong aasa sa kanila na tayo ay susuportahan sa ating pagtanda. Hindi po investment ang ating mga anak. Hindi isang insurance na pag tayo nagkaanak ay tayo ay tutulungan. Although, meron pong mga anak na sadyang mababait, nakakaunawa, at kinakalinga ang kanilang magu- mga magulang in time na tumanda na ang mga magulang nila. Sana po ay maunawaan ninyo ako. Lalo po yung mga magulang na katulad ko. Unawaan po natin ang ating mga anak. Kung may kakayahan pa po tayo na gumawa ng paraan upang tayo ay magkumita para ng ating pagkain at ating ibang pangangailangan, magsikap po tayo para sa ating mag-asawa. And don't depend on our children. Huwag din po nating ipararamdam sa kanila o ipamumukha yung mga nagawa nating kabutihan sa ating mga anak.
Yan po lamang ang masasabi ko. God bless. Please follow, share. Pakisubscribe na rin po. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless!